Hey guys, for today's video, mag-update lang ako ng aking dragon fruit. Meron ako nakitang bulaklak na nag-close na siya. Tapos bukas siguro or mamayang gabi, palagi ko mag-o-open na rin yung iba. And then sa kabilang side, merong malapit ng mahinog dalawa. And then may bulaklak din na palabas na rin. Siguro baka bukas din to o mamayang gabi din. Tara, para makita niyo yung sinasabi ko guys. Akyat tayo, let's go! Ito yung dalawang sinasabi ko guys, oh, malapit ng mahinog. Tapos ito din yung dalawa sa kabilang side, malapit na rin mabulaklak. Tapos dito sa kabilang side guys, ito, may hinog na yan. Ayan yung isang piraso na yan, may hinog na yan. As in, hinog na talaga yan. Pwede na siyang kunin. Tapos yan guys, oh, kagabi pala bumuka yan. Hindi ko napansin. Masama pakiramdam ko kaya hindi ko na-check. Tapos, ayan ang itsura niya. Lapitan natin ha. Ito ang close-up guys. Namulaklak kagabi. So, three plus one, four. Tapos, itong tatlo na to guys, for sure, ngayong gabi, bubuka yan. O, diba? Ganon. Sa gabi siya bubuka. Ayan, o. Tapos, ito, ito yung sinasabi kong hinog kanina. Hinog, pwede na bang kunin? Or bukas na? Bukas ko na kunin ito, guys.